Good morning, guys. So naa mi sa among farm karon, nag-harvest mi og binangay. Medyo gamay lang pero may na lang ni makatabang na. Among gimano-mano og pas-an sa akong bana o sa iyang mga kauban ang saging, about mga 50 or more kilos para mapasaka sa taas padung didto sa buyer. Ing-ana kalisod ang pagdaanan namo bago namo ma income ang among mga produkto kay lisod pa jud kayo ang dalan dinha. Wa pa naatiman sa gobyerno. Ing-ani kalisod ang sitwasyon nga dapat nag-break siya pero mas gipili niya yung ana. Appreciated much nako. Hopefully ma-appreciate pod sa among mga anak nga feeling nila napabayaan na namo sila kay kung naa sila gusto shoppingon, di namo mahatag dayon tungod kay ang kwarta sa amo ang negosyo diri namo ginadiretso sa farm para mas hayag ang future ang among pagapadulngan pag-retire sa ilang papa pohon. So inana kalisod, no, unta makita sa mga anak namo, no, nga feeling napabayaan nga ingani in town kalisod pa nagdaanan siyang papa gikag duty mo diretso pagbukid mangalsa para lang ma-prepare ang hayag kayo nga future ninyo pohon kung mamunga na ang mga tanom sa farm. Ing-ana ka lisod nga pamaagi ang panginabuhi dapat. Unsaon ta man, napadako mo namo nga rich kid and then kailangan ninyo mag-adjust, guys. Ing-ana ka taas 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 ang baktasonon, about 30 minutes or hapit oras siguro, di kay nako kaya na babaon dihag dugay. Kay parte gyud kalisod, medyo dako-dako gud pod ang bukid. Tirik ang dalan, guys, nya ulan-ulan pero makahapit tan-awon dagko na mong humay. Libre na mig bugas pohon, nagtanom man mig upland rice dinha. Among durian pod lapit na mamunga. Lubi, kaluyan sa Ginoo, mga 5 years siguro or 3 years nanay mamunga ana. So inaana lang ang kinabuhi nga atong padulngan pohon, mga anak, no. Nya antos-antos lang. Bye.